Ito lang ako ni Luis. <laughs>
<laughs> Sobrang tangkad niya, Kuya Randy.
Ang laki, oh yes. Nung nakita kasi, ah, best friend, ayan.
Oo, kasi ano, di, oo. Oh, ikaw naman, ang ating ano,
Ah, ayan, so, ayun, so, ah, bata pa lang kasi talaga ako sa probinsya, mahilig na talaga ako makinig sa radyo drama, ayan, so Tia Deli, ayan, si Rondo, ah, Mister Romantico. So, gusto ko talaga sa larangan ng pag-arte. Mahilig din ako manood sa mga comedy, ayan, sila Red for White, sila Babalo, Rene Requiestas, at lalong-lalo syempre ngayon si Empoy na ginagaya ko. So, ayun, so doon ko nakuha yon kasi minsan, ayan nga, so napagkakamalan nga ako na, ayan, so, ang bala ko talaga, kung bibigyan kami ng pagkakataon, magkaroon ng isang movie ni Empoy, ni Miss Eugene Domingo at ako, di ba? So, parang ako yung anak nila.
pakak.
Yes.
Ibang klase din mag-isip si
<laughs> Ibang klase, oh,
Yes.
Empoy, no?
di ba?
Kasi minsan, napagkakamalan si Empoy na Eugene Domingo.
Ay.
Oo, pas pag...
<laughs>
Yes.
True, true yan. True, true.
Yes, napagkakamalan. At pag, pag inaahit ko yung bigote ko, ayan. So, pag inaahit ko ng bigote ko, nag, nagmumukha ako ni Doris Bigornia.
Oh. Ah.
Oo. So, ayan na. Ayan po. Oh.
Ang dami namang pagkatao, Empoy.
So, oo, oo, ang dami kong kamukha.
Dami palang kaloka-like nito.
Oo, minsan nga pinagkakamalan si Chooks T V, ayan si, ah, sino pa ba yung isang ano na, si Kung Oh, ang dami, di ba?
Si Kong T V. Uh, uh, sa Andok's T V, meron din.
So, ayun lang. Oo, mahilig talaga ako sa ah, pag-arte.
<laughs>
Kahit nung high school ako, uma-acting na ako sa room.
Um, ay.
So, ayun lang. So,
Pangmalakasan pala to si Empoy ngayon.
Kailangan, kailangan siguro masampal talaga to
oo. Probably, probably.
Oo.
ngayon.
Sinong sasampal?
Galing yan.
<laughs>
Ikaw.
<laughs> Pero gusto ko maka-eksena ka, ano, sampalan, pero ikaw yung...
<laughs> Ay.
Oh, yes, friend.
Ibang klase.
Gusto, gusto ko uh, si Luis Manzano at si Empoy.
Yeah.
Gusto ko magkaroon ng movie. Ikaw yung Teng, ako yung Captain Barbell.
Uh.
So pag lumabas na, magta-transform na, ako nang lalabas doon.
Ay! Baliktad!
Super Empoy.
The new Pogi Generation.
Super Empoy.
Did you miss me?
<laughs> Yes.
Eh, eh, ka muna.
Eh,
Eh! Ganun.
baliktad na.
<laughs> Diba?
Maswerte to, may pusa.
Uh, <laughs> ang saya natin ngayon sobra.
<laughs> Diba? Saya lang natin ngayon. Ah, ito naman, ah, ito, ah, medyo seryoso to konti kasi puro tawa na tayo.